So hello mga kaibon, so nandito na naman tayo sa aking aviary. So may share lang po ako dito sa sa itlog. Uh, may inakay na malapit na mapisa. Ngayon kasi karamihan dahil mainit ang panahon, uh, namamatay sa loob ng shell yung sisiw. So ayan, ipapakita ko sa inyo ngayon, may sample ako rito, tama-tama nasilip ko siya. So ipapakita natin yung yung patay na yung sisiw sa loob at yung buhay pa sa loob yung sisiw. So ayan mga kaibon, ng itlog, nasa shell pa sila. So ito may napisa na ang isa, ipapakita ko sa inyo mga kaibon para makita nyo. So ayan mga kaibon, kung nakikita nyo may pisa ng isa. So ngayon, uh, meron pang kwanto, meron pang lima. So ayan mga kaibon, papakita ko lang sa inyo yung mga hindi na namatay na sa loob yung sisiw. So lagyan natin. So ipapakita ko sa inyo ito, itong apat na to mga kaibon, kung nakikita nyo. Ayan, wala na sila. Patay na tong apat na to. Ito, makikita nyo, iba yung kulay niya. So ayan, fertile pa yan, mapipisa pa yan. So yung yung apat na yan, ibig sabihin, dead na yung mga yan, yung sisiw sa loob. So ipapakita ko sa inyo yung, yung kumbaga yung laman niyan. So bibiyakin natin yan mga kaibon para hindi, para makita natin kung alin yung nas buhay pa. So hindi natin, hindi natin bibiyakin to kasi buhay pa yan. Yung itim na to, yung apat na to, nakikita nyo yung apat na yan mga kaibon, patay na yan. So kukunin na natin yan mga kaibon. Nati ipapakita ko sa inyo kung buhay pa sila o hindi. So ayan, pakita ko yung apat mga kaibon. So sarado na natin. Baka lumabas pa yung, kasi nasa labas lang to, nasa flight lang. So ayan, nasa flight pero ng itlog. So ayan mga kaibon, no? Buksan natin to para makita nyo, para sample lang to mga kaibon, sample. So kuha muna tayo ng pang ito yung basahan para makita nyo mga kaibon. Ayusin lang natin. So ayan, makikita nyo sila, may guhit-guhit na. Makita nyo yan, may guhit. Ayan, oh, hindi na talaga. Kumbaga patay na to. So ayan, bubuksan ko mga kaibon para makita nyo ha. So ito patay na to sa loob yung sisiw. So makikita natin kung alin yung buhay o patay. So ayan, lahat to patay na sa pinakita ko sa inyo. Ayan oh. Maliit pa lang patay na sila.
Ayan o. Nasa loob po. Patay na sila. Dahil sa init yan mga kaibon, namatay sila. Sobrang init. So kung buhay yan, may dugo-dugo pa yan. So ayan, patay na. So ganyan lahat yan mga kaibon. Hindi ko na ilakukan, ilalabas lahat. Pero lahat yan ganyan. So dead. Sa itlog pa lang patay na yan. Yung mga sisiw oh. Nakita nyo oh. So ayan mga kaibon, ganyan yung patay na sisiw sa loob ng shell. So ayan, patay na. Siguro nasa kwan na rin to. Malaki na rin to. Kaso lang sobrang init dahil na namatay. Uh, sobrang init. Namatay sila. So mas maganda rin yung yung kapag mainit yung panahon, kapag sobrang init, yung yung ano to, yung parent, pwedeng lumabas sa tanghali. So ayan, kaya ganyan yan. Uh, yung cock, kaso lang hindi eh. Yung cock, kapag cock kasi umaga yon. So ayan nangyayari. So kung nakita nyo, patay na yung sisiw. So lahat yan patay niya kasi pare-parehas yan mga kaibon. Huwag na nating huwag na nating huwag na nating buksan kasi baka ma-report tayo. So nakita nyo mga kaibon yung itlog na patay na sa shell yung sisiw. So dahil sa init yan. So ayan mga kaibon, experience na naman. Uh, na sana makikita nyo yung yung diferensya o pagka, pagkaiba ng buhay na egg na si, nasa loob ng sisiw saka yung patay na nasa loob na sisiw. So sa may itlog, sa itlog. So ayan mga kaibon, so don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon, at sa Facebook page ko, Warren Palacpac Kaibon din, at sa itong ginagamit kong account na Warren Palacpac Mister Tigasin. So ayan, maraming salamat mga kaibon. Paalam!